Pinasabugan ng Israel ang U N peacekeeper sa Lebanon. Oo, tama ang narinig nyo. Dahil dito, pikon na ang Ireland sa Israel.
An attack on a U N peacekeeper and on U N peacekeepers is an attack on the international community. And that, that is very clear as far as I'm concerned.
Ang Iran naman ay sobrang nerbyos na sa mga posibleng counter-strike ng Israel sa kanila, kaya heto nagkakandara pa sila mag-push ng diplomatikong paraan.
باشه.
Our life is not practically affected by Israel's threat of attacking us, but mentally we feel threatened because we've seen how the war can be devastating during the Iran-Iraq war.
At kung inaakala nyo na solido ang alyansa ng BRICS, well, sorry to disappoint you mga ka-Pulse Point kasi ang India, binigwasan ng BRICS. Pinili ang U S dollar kesa sa yuan. Kung bago ka pa lang sa channel at gusto mo updated sa geopolitics news, make sure to subscribe. Grabe guys, nagkaroon ng malaking plot twist sa mundo ng global finance. Ang India, isa sa mga miyembro ng BRICS, ay biglang bumitaw sa plano ng grupo na pabagsakin ang U S dollar. Alam nyo ba ang B R I C S? Ito, yung alliance ng Brazil, Russia, India, China at South Africa. Pero bigla na lang, boom! Nag-back out si India. Parang nag-walk out sa kasal eh, no? Ayon kay Foreign Minister S. Jaishankar mismo, we have never actively targeted the U S dollar. Grabe, parang sinabi niyang, hindi ko kilala yung BRICS na yan. Pero bakit kaya biglang nagbago ang isip ng India? May chismis na hindi raw sila masaya sa plano ng China at Russia. Aba, may away pala sa loob ng BRICS. At ito pa ang mas nakakagulat. Sinabi ng India na ginagamit lang daw ng China ang BRICS para maging superpower. Grabe, di ba? Parang teleserye lang. Pero guys, isipin nyo. Tama ba ang ginawa ng India? At alam nyo ba ang pinakamalaking mystery dito? Bakit kaya ngayon lang nagsalita ang India? Pinapaikot lang ba nila ang ulo ng China? Grabe talaga. Parang kastilyong buhangin na biglang gumuho ang pangarap ni Xi. Pero alam nyo ba na parang gumuguho na din sa takot ang mundo ng Iran? Oo, gumuho na ang options nila. Believe it or not, argabyado na sila sa Israel. Ano kaya ang nangyari? Nakaamba na ang isang nakakagulat na pag-atake ng Israel na hindi na mahaharang ng kahit sino at maaaring magpabagsak sa buong rehiyon.
Naghahanda na ang Iran, naglalakad sa gilid ng bangin, habang ang bawat desisyon ng Israel ay maaaring magtulak sa kanila sa isang hindi maiwasang bangungot. Ayon sa mga insider, desperadong kumakapit ang Tehran sa diplomatikong pag-uusap, umaasang mapipigilan ang nakatakdang paghiganti ng Israel matapos ang isang matinding missile attack. Gusto mo bang malaman kung bakit halos mag-collapse ang gobyerno ng Iran sa takot habang pinipilit nilang protektahan ang sarili laban sa isang Israel na handang magpakawala ng nakakagulat na puwersa? Pati ang mga kalapit na bansang Qatar at Saudi Arabia, hindi na alam kung sino ang papanigan. Sabi nga ni Israel Defense Minister Yoav Gallant, hindi nila maiintindihan kung paano at saan mangyayari ang atake namin.
עכשיו אתם ראיתם את ההתקפות שהאיראנים תקפו אותנו לפני זמן קצר. ההתקפות האלה היו אגרסיביות, אבל ההתקפות האלה נכשלו כי הן לא היו התקפות מדויקות. חיל האוויר לא נפגע, כל המסלולים פועלים, הרציפות נשמרת, אף מטוס לא נפגע ואף חייל לא נפגע ואף אזרח לא נפגע. דיוק בנקודות השונות הוא מאוד מאוד אה, ממוקד. היכולת לתקוף היא יכולת מאוד חזקה, וכמו שעשינו עד עכשיו במלחמה בכל הגזרות האחרות, מי שתוקף אותנו ייפגע וישלם מחיר. התקיפה שלנו תהיה קטלנית, מדויקת, ובעיקר מפתיעה. הם לא יבינו מה קרה ואיך קרה, הם יראו את התוצאות.
Pero bakit tahimik na kinakausap ng Iran ang mga karatig bansa? At ano ang role ng Amerika sa lahat ng ito? Kung totoo ang mga report na bumabagsak na ang kontrol ng U S sa mga aksyon ng Israel, ano ang kahahantungan ng buong Middle East? Isipin mo na lang na yung aso mo hindi mo na maitali kasi lumalaban na. Ganyan ang situation ng Israel. Ang tanong ngayon, ano kaya ang magiging desisyon ng Israel matapos ang Yom Kippur, ang pinakamahalagang araw sa kanilang relihiyon? Magiging sapat ba ang diplomatikong pagpilit ng Iran para mapigilan ang isang pag-atake na maaaring sumiklab ng mas malaking digmaan? Sa bawat galaw ng Israel at Iran, isang maling hakbang lang ay maaaring mag-apoy ng isang napakalaking gulo. Hindi natin alam kung sino ang unang tutumba. Isipin mo na lang ang lahat ng pwede mangyari. Isang chain reaction na hindi kayang kontrolin ng kahit sino. Ikaw, anong sa tingin mo? Matitigil ba ang pag-aalitan? O tuluyan ng mauuwi sa digmaan ang lahat ng ito? I-comment mo ang iyong opinyon at abangan kung paano magkakaroon ng surprise twist sa mga susunod na yugto ng tensyon na ito.
Now, speaking of Israel, mukhang nasagad nila ang pasensya ng Ireland. Alam niyo ba na pinasabugan ng Israel ang U N peacekeepers sa Lebanon? Oo, tama ang narinig niyo. At hindi lang yan, may mga Irish troops pa na muntik ng madamay. Pero bago tayo magpatuloy, isipin niyo muna, ano kaya ang magiging impact nito sa world peace? Mga ka-Pulse Point, nakakagulat ang balitang ito. Ang Ireland, na kilala natin bilang tahimik na bansa, ay bigla na lang sumabog ang galit laban sa Israel. Bakit kaya? Well, according to Irish Prime Minister Simon Harris mismo, nilabag daw ng Israel ang international law nang atakihin nila ang U N peacekeepers sa Lebanon. Isipin niyo yun, ang mga taong pinadala para magpanatili ng kapayapaan, sila pa ang inaatake. Pero wait, may mas malala pa. Alam niyo ba na may tatlong daan pitumpu't siyam na Irish troops sa Lebanon bilang parte ng UNIFIL peacekeeping mission? At muntik na silang madamay sa atake. Grabe, di ba? Pero bago natin pag-usapan kung paano sila nakaligtas, isipin muna natin, bakit kaya ginawa ito ng Israel? Ano ang motibo nila? Ayon sa Irish Defense Forces Chief of Staff, Lieutenant General Sean Clancy, hindi daw ito aksidente. Sabi niya, "From a military perspective, this is not an accidental act. It is a direct act." Grabe, di ba? Parang sinadya talaga. Pero guys, wag muna kayong magalit kasi may side din ng Israel. Sabi nila may threat daw na nakita ang kanilang sundalo malapit sa U N base. Pero teka, justified ba yon para bombahin ng U N? At alam nyo ba ang pinakamalaking plot twist? Gusto ng Israel na umalis ang UNIFIL peacekeepers sa southern Lebanon. Pero sabi ni Prime Minister Harris, "We cannot have a situation where aggression can force a peacekeeping mission to leave." Boom! Ngayon, isipin nyo, ano kaya ang mangyayari kung umalis nga ang U N peacekeepers? World War Three na ba to? Pero huwag kayong mag-alala, guys, kasi may unexpected hero na lumabas sa eksena na to. Sino? Walang iba kundi si U S President Joe Biden. Nag-usap sila ni Harris ng dalawang beses sa nakaraang mga araw. Ano kaya ang pinag-usapan nila? Abangan! At alam niyo ba ang pinakanakakabiglang part? Sinabi ni Harris na may significant lessons daw na pwedeng matutunan mula sa Northern Ireland peace process. Guys, marami pang mystery ang nakapaligid sa isyung ito. Pero bago ko tapusin ang video na to, may tanong ako sa inyo. Sa tingin niyo ba, tama ang ginawa ng Israel? O dapat ba silang parusahan ng U N?
At kung kayo ang papipiliin, pipiliin nyo ba ang peace o ang justice? I-comment nyo ang sagot nyo below. Maraming salamat sa panunood. At kung gusto nyong malaman ang susunod na mangyayari sa tension na to between Israel at U N, mag-subscribe na kayo sa channel ko. Peace out!